Mga sundalo naman sa Northern Samar binigyan ng parangal matapos mapatay ang dalawang mataas na lider ng teroristang N P A at mga miyembro nito. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, R S thirty-four. Jane, good morning.
Binigyan ng pagkilala ng eighth Infantry Division ng Philippine Army ang mga kasundaluhan mula sa lalawigan ng Northern Samar matapos ang matagumpay na operasyon laban sa leader at miyembro ng New People's Army sa probinsya. Ibinigay ang parangal ni eighth I D Commander Major General Adonis Aril Orio. Isinagawa ang awarding ceremony sa nineteenth Infantry Battalion Headquarters sa Barangay Upong, Las Navas, Northern Samar. Iginawad ang Silver Cross Medal at Military Merit Medal na may bronze spearhead uh, device dahil sa pagkaka-neutralize sa leader ng komunistang grupo sa lalawigan na isang sekretaryo ng Sub-Regional Committee Emporium. Pitong sundalo naman ang tumanggap ng Military Merit Medal, Interim at Gold Cross Medal. Matatanda na umakyat sa siyam na mga New People's Army sa lalawigan, kabilang dito ang dalawang leader ang napatay matapos ang sunod-sunod na operasyon ng militar sa pangalawang distrito sa lalawigan ng Northern Samar. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Salamat, Jane.